Kasabay ng pagsasara ng mga tindahan, napuno ng karton ang bangketa.
Ayan. Ayan, tapos na yan. Tapos na to, sa pintuan ng isa. Yan, tapos na yan. Tapos, ito, tapos na rin. Tapos na rin yan. Tapos na rin to. Ito, tapos na. Tapos na yan. Tapos na rin to. Tapos na rin yan. Tapos. Tapos na rin yan. Tapos na rin yan. Tapos na rin yan. Lahat ng pintuan, tapos na. Tapos na pintuan yan, tapos na. Yan, tapos na. Tapos na rin yan. Tapos na to. Yan. Yan, tapos na yan. Tapos na rin yan, tapos na yan, tapos na. Yan, lahat ng salamin, tapos na yan. Yan, tapos na lahat ng salamin yan, tapos na. Yan, tapos na yan. Yan, tapos na rin yan. Tapos na yung salamin yan, tapos na. Yan. Kaya maglilinis na ako dito. Kaya ilipat ko na lahat ng dito yung upuan. Yan. Yan, tapos na lahat ng ano yan. Yan. Tapos na lahat dyan.